MalagimNaBawang Episode 4. Ang madilim na pinagmulan ng Little Girl in Red ay terrifying tale. Mataas sa nababalot ng ambon ng mga bundok ng Taiwan, kung saan ang mga sinaunang puno ay bumubulong ng mga lihim at ang mga ilog ay bumulong-bulong ng mga kwento noong unang panahon, may nakatirang isang dalagang nagngangalang Shua. Si Shua ay ipinanganak sa isang nayon kung saan ang tradisyon at pamahiin ay magkakaugnay, kung saan ang mga espiritu ng mga ninuno ay sinasabing lumalakad sa gitna ng mga nabubuhay. Ang pamilya ni Shua ay hindi mayaman, ngunit mayroon silang sapat upang mabuhay. Ang kanyang ama, isang mabagsik at masipag na lalaki, ay nagpagal sa bukid, habang ang kanyang ina naman ang nag-aalaga sa mga gawaing bahay. Si Shua ay lumaki sa anino ng pagmamahal ng kanyang mga magulang, protektado mula sa malupit na katotohanan ng mundo sa labas. Ngunit sa pamumulaklak ni Shua sa pagiging babaero, natuklasan niya na hindi lahat ay tulad ng tila sa kanyang magandang nayon. Sa ilalim ng magalang na lipunan ay nagtago ang isang kadiliman na wawasak sa kanyang mundo magpakailanman. Ang ama ni Shua, na dating mabait at magiliw na lalaki, ay nagsimulang magbago. Lumayo siya at nanlamig, ang dati niyang mainit na mga mata ngayon ay puno ng gutom na hindi maintindihan ni Shua. Sa una, inalis niya ito bilang mga stress sa pang-araw-araw na buhay, ngunit habang tumatagal, nagsimula siyang matakot sa kanya. Nagsimula ito sa isang dampi, isang nakalawit na kamay sa kanyang balikat, isang brush ng mga daliri sa kanyang balat. Sinubukan ni Shua na huwag pansinin ito upang magpanggap na walang mali, ngunit ang pagkabalisa ay gumagapang sa kanyang loob na parang isang gutom na hayop. Pagkatapos ay dumating ang mga bulong, ang chismis ng mga babaeng nayon, ang mga sulyap sa gilid at alam na mga ngiti. Nagsalita sila tungkol sa ama ni Shua at sa kanyang paikot-ikot na mata, tungkol sa mga alingawngaw na parang usok sa hangin. Ang nanay ni Shua ay pumikit sa lahat ng ito, tumangging kilalanin ang katotohanan na nasa harapan niya. Ibinaon niya ang kanyang sarili sa kanyang trabaho, ang kanyang mukha ay isang maskara ng stoicism, habang ang kanyang anak na babae ay nagdusa sa katahimikan. Ngunit si Shua ay hindi makatakas sa katotohanan magpakailanman. Isang nakamamatay na gabi, habang ang buwan ay nakabitin sa kalangitan, ang kanyang ama ay dumating sa kanyang silid.
Ang kanyang mga mata ay nag-aapoy na nagdulot ng panginginig sa gulugod ni Shua, at alam niya noon na ang kanyang pinakamasamang takot ay malapit ng matanto. Ang pag-atake ay mabilis at brutal, na nag-iwan kay Shua na bali at duguan sa kanyang kama. Gusto niyang sumigaw, lumaban, ngunit pinigilan siya ng takot. Nang matapos ang kanyang ama, iniwan siya roon, isang shell ng babae na siya noon. Ang mundo ni Shua ay gumuho sa paligid niya. Hindi na niya nakayanang tingnan ang kanyang ina sa mata. Alam niyang nabigo siyang protektahan ang kanyang anak. At sa gayon, sa kalaliman ng gabi, si Shua ay tumakas sa mga bundok. Ang kanyang puso ay mabigat sa kalungkutan at kahihiyan. Sa loob ng maraming araw, gumala si Shua sa ilang. Ang tanging mga kasama niya ay umalingawngaw sa kanyang sariling mga yapak at ang malayong sigaw ng hangin. Wala siyang naiisip na patutunguhan, walang layunin kung hindi ang takasan ang sakit na umuusok sa kanyang kaluluwa. Ngunit may iba pang plano ang tadhana para kay Shua. Sa kailaliman ng kagubatan, napadpad siya sa isang liblib na kabin. Ang mga pader nito ay nalatag ng panahon at kapabayaan. Doon, sa katahimikan ng mga bundok, nanganak si Shua ng isang bata, isang anak na babae na ipinanganak ng sakit at kawalan ng pag-asa. Nag-iisa at natatakot, niyakap ni Shua ang kanyang bagong silang na anak na babae sa kanyang mga bisig. Ang kanyang mga luha ay humahalo sa mga iyak ng sanggol. Alam niyang hindi niya kayang ingatan ang bata, na wala siyang paraan para tustusan siya. Kaya naman, nang may mabigat na puso, ginawa ni Shua ang pinakamahirap na desisyon sa kanyang buhay. Sa ilalim ng takip ng kadiliman, iniwan ni Shua ang sanggol sa pintuan ng kanyang mga magulang, isang tahimik na paghingi ng tawad. Ang bigat ng pagkakasala at kahihiyan ay dumaan kay Shua na parang isang kumot na tingga na sinasakal ang kanyang espiritu. Siya ay gumagala ng walang patutunguhan sa nayon, ang kanyang isip ay natupok ng kawalan ng pag-asa. Sa bawat hakbang, mas bumibigat ang pasanin, hanggang sa naramdaman ni Shua na parang hindi na niya ito makayanan. Natagpuan niya ang kanyang sarili sa gilid ng isang bangin, ang malawak na kalawakan ng lambak na nakaunat sa kanyang harapan. Tumulo ang mga luha sa kanyang mga pisngi habang nakatingin sa kailaliman, ang kadiliman sa loob ay sumasalamin sa kadiliman sa kanyang kaluluwa. Sa isang sandali ng desperasyon, humakbang pasulong si Shua, nadulas ang kanyang paa sa maluwag na graba. Siya ay bumagsak sa kawalan, ang hangin ay humampas sa kanyang mga tainga habang siya ay nahulog. Nang matagpuan ng kanyang ina ang sanggol kinaumagahan, walang awa sa kanyang mga mata, tanging pangungutya at pait. Sinisi ng kanyang ina ang sanggol sa pagdurusa ng pamilya, binansagan siyang isang kahihiyan at sumpa sa pamilya. Kaya, ang sanggol ay hinatulan sa isang buhay ng kapabayaan at pang-aabuso. Ang kanyang kawalang kasalanan ay ninakaw bago pa man siya nagkaroon ng pagkakataong malaman ito. Sa paglipas ng mga taon, ang bata, na ngayon ay kilala bilang Mi, ay lumaki sa anino ng nayon, isang multo ng kahihiyan at kapabayaan. Ang kanyang hitsura ay naging lalong nakakabagabag at nababalot ng mga anino ng kapabayaan at pag-abandona.
Ang kanyang pangalan ay ibinulong lamang sa pananahimik na mga tono, isang paalala ng kahihiyan na sinapit ng pamilya. Iniwasan siya ng mga taga-nayon na nagbabantay ng maingat na mga tingin habang siya ay dumaraan dahil may isang bagay na nakakaligalig sa kanyang presensya. Habang lumalaki ang bata, ganoon din ang kanyang mga kakaiba. Ang kanyang balat ay nagkaroon ng hindi natural na kulay, isang masakit na lilim ng kulay abo na tila kumikinang sa liwanag ng buwan. Ang kanyang mga mata, na minsan ay maliwanag sa kainosentehan, ay naging madilim at guwang, na walang anumang kislap ng buhay. At ang kanyang mga paa ay pumipilipit at naglikot, na may mga kakaibang hugis na hindi gaanong kawangis ng isang normal na bata. Sa kabila ng takot at pagdududa ng mga taga-nayon, ang bata ay nanatiling hindi napapansin sa kanilang mga bulong at titig. Ginugol niya ang kanyang mga araw sa paggalagala sa mga kagubatan at kabundukan na nakapalibot sa nayon. Ang tanging mga kasama niya ay mga nilalang sa ilang. Nakaramdam siya ng kakaibang pagkakamag-anak sa kanila, na para bang sila lang ang nakakaunawa sa kalungkutan na umuusad sa kanyang kaluluwa. Ngunit sa paglipas ng mga taon, lalo lang lumalim ang paghihiwalay ng bata. Pinagmamasdan niya mula sa mga anino ang iba pang mga bata na naglalaro at tumatawa. Ang kanilang mga boses ay isang malupit na paalala ng buhay na hindi niya malalaman. At habang pinagmamasdan niya, isang mapait na hinanakit ang lumaki sa kanyang loob, na pinaikot ang kanyang puso sa isang bagay na madilim at mapaghiganti. Sa mga taong ito ng paghihiwalay nagsimulang magbago ang katawan ng bata. Ang mga kakaibang paglaki ay lumitaw sa kanyang balat, mga kakatuwang tumor na pumipintig sa isang masakit na berdeng ilaw. Ang kanyang mga buto ay pumipihit at namilipit, na bumubuo ng hindi natural na mga hugis na nagdulot sa kanyang hindi maisip na sakit. At ang kanyang isip, na marupok na mula sa mga taon ng kapabayaan, ay nagsimulang maglaho, kinain ng isang kabaliwan na ipinanganak ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa. Sa kabila ng kanyang pagsisikap na itago ang kanyang tunay na pagkatao, hindi nakaligtas si Mi sa mga bulong at titig ng mga taga-nayon. Iniwasan nila siya sa lahat ng paraan, tumatawid sa kalye, upang maiwasan ang pagdaan ng napakalapit, na nagbabantay sa kanilang mga balikat habang nagmamadali silang umalis. Ngunit sa gitna ng takot at hinala na bumabalot sa kanya, si Mi ay kumapit sa isang pag-asa, isang pag-asa na balang araw, muli niyang makakasama ang kanyang ina. Narinig niya ang mga bulong ng kapalaran ng kanyang ina, ang kalunos-lunos na kwento ng isang babaeng nawalan ng pag-asa sa kalupitan ng sarili niyang pamilya. At kahit hindi niya alam ang mga detalye, nakaramdam siya ng kakaibang koneksyon sa babaeng nagbigay ng kanyang buhay. Gayunpaman, nasira ang pag-asa ni Minang ang kanyang lola, na dala ng takot, puot at pamahiin, ay nagpasya na alisin sa pamilya ang sinumpaang bata minsan at magpakailanman. Isang nakamamatay na araw, hinikayat siya ng kanyang lola sa mga bundok sa ilalim ng pagkukunwari ng isang piknik. Habang palalim ng palalim ang kanilang paglalakad patungo sa ilang, naging malinaw ang tunay na intensyon ng matandang babae. Sa pusong kasing lamig ng hangin sa taglamig, iniwan niya ang bata, na iniwan siyang mapahamak sa gitna ng mga puno. Nag-iisa at natatakot, sumigaw si Mi sa tahimik na kagubatan, umaalingawngaw ang kanyang boses sa walang laman na ilang. Ngunit walang makakarinig sa kanya, walang makapagbibigay ng kaginhawahan sa oras ng kanyang pangangailangan. At habang lumulubog ang araw sa ilalim ng abot-tanaw, naghagis ng mahabang anino sa sahig ng kagubatan, iniwan si May magpakailanman. Sa gitna ng hindi kilalang ilang, nakipaglaban si May upang mabuhay laban sa malupit na yakap ng kalikasan. Iniwan ng kanyang lola, siya ay naiwan upang ipagtanggol ang kanyang sarili sa isang mundo na hindi nagpakita sa kanya ng awa. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsubok na nakasalansan laban sa kanya, tumanggi si May na sumuko sa kawalan ng pag-asa. Ang mga araw ay naging mga linggo, at ang mga linggo ay naging mga buwan, habang nagpupumilit si May na makahanap ng pagkain sa hindi mapagpatawad na tanawin. Nag-scavenge siya ng mga scrap, kumakain ng kahit anong mahanap niya para mapatahimik ang ungol na gutom sa kanyang tiyan. Lumulutang ang lupa sa pagitan ng kanyang mga ngipin, kumikiliti ang mga uod sa kanyang bibig, at namimilipit ang mga insekto sa kanyang tiyan. Ito ay isang maliit na pag-iral, ngunit si Mi ay nasanay sa kahirapan, ang kanyang kalooban na mabuhay ng hindi sumusuko. Isang gabi, habang nakaupo si Mi sa gilid ng batis, tumutunog ang kanyang tiyan sa gutom, nakarinig siya ng kaluskos sa mga palumpong malapit. Alerto at maingat, pinanood niya ang isang grupo ng maliliit at kakaibang nilalang na lumabas mula sa mga dahon. Sila ay mga gremlin, kakaibang nilalang na may matulis na tainga at pilyong ngisi. Noong una, nag-aalangan si Mi, hindi sigurado kung ano ang gagawin sa mga nilalang na ito. Ngunit habang papalapit sila, wala siyang naramdamang malisya sa kanilang kilos. Kinausap nila siya sa isang wikang hindi niya maintindihan, ngunit ang kanilang mga kilos ay palakaibigan, at hindi nagtagal ay naakit ni Mi ang kanyang sarili sa kanilang mga mapaglarong kalokohan. Kinuha ng mga gremlin si Mi sa ilalim ng kanilang pakpak, itinuro sa kanya ang mga paraan ng gubat, ang sining ng kaligtasan. Ipinakita nila sa kanya kung aling mga halaman ang ligtas kainin at alin ang lason, kung paano manghuli at magtakda ng mga bitag at maging kung paano makipag-usap sa mga hayop sa kagubatan. Ngunit ang kanilang mga turo sa hipnosis ang higit na nakaintriga kay Mi. Sa kanilang patnubay, natutunan niyang manipulahin ang isipan ng mga taong nakapaligid sa kanya, naiayon ang kanilang mga kalooban sa kanyang utos. Ito ay isang malakas na kasanayan, isa na alam ni Mi na magagamit niya sa kanyang kalamangan. Habang si Mi ay naging mas bihasa sa paggamit ng hipnosis, isang plano ang nagsimulang mabuo sa kanyang isipan, Isang plano para sa paghihiganti. Naalala niya ang kalupitan ng kanyang pamilya, ang pagpapabaya at pang-aabuso na dinanas niya sa kanilang mga kamay. At alam niyang oras na para bayaran sila. Ngunit alam din ni Mi na hindi siya maaaring umasa sa mga gremlin upang tulungan siya sa kanyang paghihiganti. Mabait silang mga nilalang, inosente sa kanilang kalokohan, at ayaw niyang madamay sila sa kanyang maitim na gawain. Kaya itinago niya ang kanyang mga plano, lihim na nagsasanay ng kanyang mga diskarte sa hipnosis na nag-aabang ng kanyang oras hanggang sa handa na siyang mag-strike. Habang niyayakap ng batang babae ang kanyang bagong lakas, nadama niya ang pagbabagong dumating sa kanya. Ang kanyang dating inosenteng anyo ay nabaluktot at nabaluktot, na naging isang bagay na ganap na hindi sa mundo. At sa gayon, ipinanganak ang alamat ng Little Girl in Red. Sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Taiwan, ang alamat ng maliit na batang babae na nakapula ay nagkaroon ng sariling buhay na nagkakalat ng takot at pagkahumaling sa pantay na sukat. Ngunit habang ang mga kwento ay nakakabighani sa mga imahinasyon ng marami, kakaunti ang nakaunawa sa tunay na takot na nakatago sa ilalim ng ibabaw. Isang maulap na gabi sa kabundukan nang unang lumitaw si Mi. Ang hangin ay makapal na may kahalumigmigan, ang ambon ay bumabalot sa tanawin sa isang nakapangingilabot na belo. Ang mga hiker ay maingat na nakipagsapalaran sa paliko-likong mga landas, ang kanilang mga pandama ay nasa mataas na alerto para sa anumang palatandaan ng panganib. Kabilang sa kanila ang isang grupo ng magkakaibigan, ang kanilang tawanan ay umaalingawngaw sa kagubatan habang nilalalakbay nila ang masungit na lupain. Sila ay bata pa at walang pakialam, walang kamalay-malay sa dilim na nakatago sa kabila ng mga puno. Habang umiikot sila sa isang liko sa trail, nakita nila siya, isang figura na nakatayo sa gilid ng clearing. Ang kanyang anyo ay natatakpan ng umiikot na ulap. Nakasuot siya ng pulang damit, parang balabal ng dugo ang tela sa paligid niya. Ang kanyang buhok ay nakasabit sa gusot na mga hibla sa kanyang mukha, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa tindi na nagdulot ng panginginig sa kanilang mga gulugod. Sa isang sandali, ang grupo ay tumayo sa takot, hindi sigurado kung ano ang gagawin sa mahiwagang pagpapakita sa harap nila. Ngunit habang pinagmamasdan nila, humakbang pasulong ang dalaga, mabagal at sinadya ang kanyang mga galaw. "Sino ka?" Tawag ng isa sa mga hiker, nanginginig ang boses sa takot. Ngunit hindi sumagot ang batang babaeng nakapula. Sa halip, tumalikod siya at nawala sa ulap, naiwan ang grupo na nakatayo sa nakatulala na katahimikan. Habang kumalat ang balita tungkol sa engkwentro, ang alamat ng maliit na batang babae na nakapula ay nagkaroon ng sariling buhay. Bulungan ng mga tao ang kanyang makamulto na presensya na nagmumulto sa mga gilid ng bundok. Ang kanyang nakakatakot na tawa ay umaalingawngaw sa mga puno. Ngunit sa gitna ng takot at kawalan ng katiyakan, may mga naghangad na alisan ng takip ang katotohanan sa likod ng nakakagigil na alamat.
Ang isa sa mga naturang individual ay isang retiradong mamamahayag na nagngangalang Liang, na determinadong lutasin ang misteryo ng batang babaeng nakapula at ang kanyang nakakatakot na pamana. Gamit ang walang anuman kundi ang kanyang talino at determinasyon, nagtakda si Liang na siyasatin ang pinagmulan ng alamat. Sinuklay niya ang mga lumang artikulo sa pahayagan at kinapanayam ang mga nakasaksi. Pinagsama-sama ang palaisipan ng batang babae sa nakakabigla na presensya ni Red. Ngunit habang siya'y nagsisiyasat sa misteryo, mas naging mailap ang katotohanan. Bawat lead na hinahabol niya ay tila naglaho sa manipis na hangin, na nag-iiwan sa kanya ng mas malapit sa pagtuklas ng katotohanan sa likod ng alamat. Si Liang ay nagsaliksik ng mas malalim sa misteryo. Ang katotohanan ay tila mas lumayo, na nag-iiwan sa kanya na bigo at desperado para sa mga sagot. Ang bawat lead na sinundan niya ay nagtatapos sa dead ends, na nag-iiwan sa kanya na mas palaisipan kaysa dati. Pagkatapos, isang maulap na gabi, napadpad siya sa isang video sa YouTube na magpapabago sa lahat. Ang video, na pinamagatang Taichung Daking Little Girl in Red Video, ay nakakuha ng atensyon ni Liang. Sa nanginginig na mga kamay, pinindot niya ang link, napukaw ang kanyang kuryosidad. Habang naglalaro ang footage, lumapit si Liang, nanlalaki ang mga mata sa hindi makapaniwala. Doon, sa screen, ay ang maliit na batang babae na nakapula, gumagalaw na may kakaibang kagandahang nagdulot ng panginginig sa gulugod ni Liang. Ang kanyang mga mata, madilim at guwang, ay tila nakatitig ng direkta sa kanyang kaluluwa, at isang pakiramdam ng pagkabalisa ay namuo sa kanya. Ngunit ang tunay na nagpalamig kay Liang hanggang sa buto ay ang maliit na batang babae na nakatago sa mga anino, isang maliit na batang babae na pula, halos hindi nakikita sa siksik ng mga dahon. Si Mi iyon, hindi mapag-aalinlanganan ang kanyang presensya, kahit sa butil na footage. Habang pinagmamasdan ni Liang, ang mga mata ni Mi ay tila sumusunod sa kanya, ang kanyang tingin ay napuno ng isang madilim na intensidad na nagpadala ng panginginig sa kanyang gulugod. Para bang alam niyang nanonood ito, na para bang pinangahasan niya itong ibunyag ang katotohanan sa likod ng kanyang nakakagigil na alamat. Determinado na malutas ang misteryo, ipinagpatuloy ni Liang ang kanyang pagsisiyasat, nakipag-ugnayan sa mga testigo at nagsaliksik sa internet para sa anumang impormasyong mahanap niya. Ngunit sa bawat araw na lumilipas, ang presensya ni Mi ay mas lumalawak sa kanyang isipan, ang kanyang imahe ay sumasagi sa kanyang isip. Nakaupo si Liang sa labas ng kanyang inuupahang maliit na cabin, nag-enjoy sa tahimik na sandali habang humihidit siya ng sigarilyo habang nagpapahinga. Ang hangin ay presko at malamig, ang tunog ng kagubatan na nakapalibot sa kanya ay parang nakakaaliw na yakap. Ilang araw na niyang ginalugad ang kakahuyan, naghahanap ng anumang palatandaan ng Little Girl in Red. Ngunit hanggang ngayon, ang kanyang mga pagsisikap ay nawala ng saysay.
Habang hinihila niya ang kanyang sigarilyo, nakarinig siya ng kaluskos sa kalapit na halamanan. Tumingala siya, umaasang makakita ng isang maliit na hayop na dumadaloy sa mga palumpong. Ngunit sa halip, nakita niya ito, si Mi, ang batang babaeng nakapula, na nakatayo sa harapan niya na para bang namaterialize ito sa hangin. Bumilis ang tibok ng puso ni Liang habang nakatitig kay Mi, nahihirapang intindihin ng isip ang nakikita. Siya ay tulad ng naisip niya sa kanya, maliit at maselan, may maningning na mga mata at isang pilyong ngiti. Nakaramdam siya ng excitement na bumalot sa kanya, napukaw ang kanyang curiosity sa biglaang pagsulpot nito. "Batang babae," tawag niya, tumalon sa kanyang mga paa at humakbang patungo sa kanya. "Maghintay." Ngunit tumawa lamang si Mi, isang tunog na umalingawngaw sa kagubatan. Lumiko siya at sumugod sa underbrush, nawala sa paningin bago pa man kumurap si Liang. Dahil sa biglaang pagtaas ng adrenaline, si Liang ay humabol sa kanya, ang kanyang puso ay tumitibok sa kanyang dibdib. Bumagsak siya sa undergrowth, ang kanyang mga sentido ay nasa mataas na alerto habang sinusundan niya si Mi ng mas malalim sa kagubatan. Hindi niya alam kung bakit nagpakita ito sa kanya o kung saan siya dinala nito. Ngunit hindi niya maalis ang pakiramdam na nasa bingit siya ng isang mahusay na pagtuklas. Sa kanyang pagtakbo, tila nabuhay ang kagubatan sa kanyang paligid. Ang mga puno ay nagbubulungan ng mga lihim at ang mga anino na sumasayaw sa gilid ng kanyang paningin. Pakiramdam niya ay hinihila siya patungo sa isang bagay na hinihila ng hindi maawat pasulong ng mga puwersang hindi niya maintindihan. Bigla siyang sumabog sa isang maliit na clearing, ang hangin ay mabigat na may amoy ng pine at lupa. At doon, nakatayo sa gitna ng clearing, ay si Mi, ang Little Girl in Red. Ngumiti ito sa kanya, kumikinang ang mga mata sa kalokohan. "Nahanap mo ako," sabi niya, ang kanyang boses ay parang hangin sa mga puno. Ngumisi si Liang, ang bilis ng tibok ng puso niya sa kaba. "Ginawa ko," sabi niya. "Pero bakit ka tumakas? Gusto kitang makausap." Lumawak ang ngiti ni Mi, at hinila siya palapit. "Halika," sabi niya, "may gusto akong ipakita sa'yo." Nakaramdam ng kakaibang sensasyon si Liang, isang kiliti sa likod ng kanyang isipan na hindi niya lubos maisip. Humakbang siya pasulong, nakatutok ang mga mata niya kay Mi. Pakiramdam niya ay hinihila siya palapit sa kanya ng hindi nakikitang puwersa. Habang papalapit, inabot ni Mi ang isang maliit na kamay at inilagay sa braso niya. Ang kanyang haplos ay malambot at mainit, na nagpapadala ng panginginig sa gulugod ni Liang. Naramdaman niya ang biglaang pakiramdam ng kalmado na bumalot sa kanya. Ang kanyang isip ay lumalabo at lumalayo na parang nababalot ng hamog. "Sumunod ka sa akin," bulong ni Mi, ang kanyang boses ay parang simoy ng hangin sa katahimikan ng kagubatan. Tumango si Liang, mabagal at sinadya ang kanyang mga galaw, habang sinusundan niya si Mi ng mas malalim sa gubat. Pakiramdam niya siya ay nasa panaginip, ang kanyang sentido ay napurol at ang kanyang mga pag-iisip ay pumapasok at wala sa focus.
Ang mga puno ay sumara sa kanilang paligid, ang kanilang mga sanga ay umaabot na parang mga daliring kulot sa madilim na liwanag. Natisod si Liang sa mga ugat at bato, ang kanyang tingin ay nakatuon sa maliit na anyo ni Mi sa kanyang harapan. Sa bawat hakbang, tila lumabo at kumukupas ang mundo sa paligid niya, hanggang sa ang tanging umiiral ay si Mi at ang tunog ng boses nito na umaalingawngaw sa kanyang mga tainga. "Ituloy mo," bulong niya, ang kanyang mga salita ay isang nakapapawi na himig na bumalot sa kanya na parang kokoon. "Magtiwala ka sa akin." At nagtiwala nga si Liang sa kanya, na may bulag na pananampalataya na hindi niya maipaliwanag. Sinundan niya si May ng mas malalim sa gubat, wala sa isip niya ang lahat ng iniisip maliban sa pagnanais na manatili sa tabi nito. Lumipas ang mga oras, at gayunpaman, patuloy pa rin sila, palalim ng palalim sa gitna ng kagubatan. Hindi alam ni Liang kung gaano na sila katagal na naglalakad o kung saan sila pupunta, ngunit wala siyang pakialam. Ang mahalaga lang ay si Mi at ang kakaibang koneksyon na nararamdaman nito sa kanya. Sa wakas, lumabas sila sa isang maliit na clearing. Ang hangin ay mabigat na may amoy ng mamasamasa na lupa at mga halaman. Huminto si Mi at humarap kay Liang, ang kanyang mga mata ay kumikinang na may kakaibang liwanag. "Nandito na tayo," sabi niya, ang boses niya ay halos pabulong. Lumingalinga si Liang sa paligid, unti-unting lumilinaw ang kanyang isip. Napagtanto niya sa simula na siya ay nahipnotismo, naakit sa kailaliman ng gubat ng mahiwagang kapangyarihan ni Mi. Ngunit bago pa siya makapag-react, humakbang pasulong si Mi at inilagay ang isang daliri sa kanyang labi, na pinatahimik siya. "Ipikit mo ang iyong mga mata," bulong niya, "at buksan mo ang iyong isip." At nang ipikit ni Liang ang kanyang mga mata, naramdaman niya ang pagdagsa ng enerhiya sa kanya, na pinupuno siya ng pagkamangha at pagkamangha. Alam niya na siya ay nasa bingit ng isang mahusay na pagtuklas, na ang mga lihim ng Little Girl in Red ay hindi niya maabot. At kasama ang Little Girl in Red sa kanyang tabi, handa siyang i-unlock ang mga ito, anuman ang halaga. Nanlaki ang mga mata ni Liang nang maramdaman niya ang isang malakas na kamay na yumuyugyog sa kanyang balikat. Pagkurap sa malupit na liwanag ng araw, nakita niya ang isang pangkat ng mga rescuer na nakatayo sa tabi niya. Ang kanilang mga mukha ay nakaukit sa pag-aalala. "Ayos ka lang?" tanong ng isa sa kanila, ang boses nila ay namumutawi sa ulap sa isip ni Liang. Umiling si Liang, sinusubukang alisin ang mga sapot ng gagamba. "Nasaan? Nasaan siya?" Siya mumbled, ang kanyang boses bahagya sa itaas ng isang bulong. "Nasaan sino?" Tanong ng rescuer, na nakipagpalitan ng naguguluhang tingin sa kanilang mga kasamahan. "The little girl in red," sagot ni Liang, ang puso niya ay kumakabog sa kanyang dibdib. Ang mga rescuer ay nagpalitan ng isa pang sulyap, ang kanilang mga ekspresyon ay naging seryoso. "Wala kaming nakitang ibang tao dito," sabi ng pinuno ng koponan. "Ikaw lamang." Nakaramdam si Liang ng lamig sa kanyang gulugod sa pagbanggit sa Little Girl in Red. Natitiyak niyang totoo siya, tiyak na dinala siya nito sa kailaliman ng gubat. Ngunit ngayon, nahaharap sa realidad ng sitwasyon, Hindi niya maiwasang pagdudahan ang sarili. Anong nangyari? Nanginginig na tanong niya. Bumuntong hininga ang pinuno ng rescue team at yumuko sa tabi ni Liang. Halos isang linggo kang nawawala, malumanay niyang sabi. Natagpuan ka namin na gumagala sa kagubatan, disoriented at dehydrated. Mula noon ay hinahanap ka na namin. Umikot ang ulo ni Liang sa balita. Isang linggo, wala siyang maalala sa mga nangyari noong mga oras na iyon. Para bang nabura ang mga araw sa kanyang alaala, na walang iniwan kundi isang bakante sa kanilang kalagayan. Pero, ang Little Girl in Red, nautal na sabi ni Liang, nalilito ang isip niya. Lumambot ang ekspresyon ng rescuer. I'm sorry, but I think you must have been hallucinating, anya. Walang bakas ng ibang tao sa labas. Anong nangyari sa akin? Tanong ni Liang, ang boses niya ay halos pabulong. Gulong-gulo ang isip ni Liang habang sinusubukang intindihin ang kanyang naririnig. Hindi niya maalala ang anumang nangyari noong nakaraang linggo. Hindi niya maalala kung ano ang nangyari pagkatapos hilingin sa kanya ng Little Girl in Red na ipikit ang kanyang mata at buksan ang kanyang isip. Parang nabura ang kanyang alaala na walang iniwan kundi mga tanong at kalituhan. Ngunit pagkatapos, ang isa sa mga rescuer ay nagsalita, ang kanilang boses ay puno ng kuryosidad. Ano ang nakain mo sa lahat ng mga araw na ito? Nagtanong sila. Kumunot ang noo ni Liang sa pagkalito, ngunit bago pa man siya makasagot, naramdaman niya ang biglaang pag-alon ng pagkahilo sa kanya. Dumoble siya, napahawak sa kanyang tiyan nang maramdaman siya ng marahas na pag-uusok. Sa kanyang takot, nagsimulang magsuka si Liang, ang laman ng kanyang tiyan ay tumalsik sa sahig ng kagubatan. Ngunit hindi pagkain ang lumabas, ito ay dumi, lupa, uod, at iba pang hindi maisip na mga sangkap na hindi dapat nasa loob ng katawan ng tao. Napaatras ang mga rescuer sa gulat, namumutla ang kanilang mga mukha sa takot habang pinagmamasdan nila si Liang na binubuhos ang kanyang tiyan sa lupa. Wala pa silang nakitang katulad nito, at ang tanawin ay nag-iwan sa kanila na hindi makapagsalita at takot na takot. Ang kanilang mga isip ay nagpupumilit na maunawaan kung ano ang kanilang nasasaksihan. Nang sa wakas ay tumigil si Liang sa pag-uuhaw, bumagsak siya sa sahig ng kagubatan, ang kanyang katawan ay nasira sa pagod. Nanghihina siya at nahihilo, gumugulong ang isip niya sa gulat sa nangyari. Ang pinuno ng rescue team ay lumuhod sa tabi niya, inilagay ang isang nakaaaliw na kamay sa kanyang balikat. Kailangan ka naming dalhin sa ospital, mapilit niyang sabi. May seryosong problema dito. Habang tinulungan ng mga rescuer si Liang na tumayo at inakay siya palayo sa kagubatan, hindi niya maalis ang pakiramdam na siya ay nahawakan ng isang bagay na madilim at masama. Ang alaala ng Little Girl in Red ay pinagmumultuhan siya. Ang presensya nito ay isang multo sa kanyang isipan na tumangging hindi papansinin. Ngunit habang siya ay natitisod sa labas ng kagubatan at papunta sa naghihintay na ambulansya, alam niyang maiiwan siya.
Isang misteryo na mananatiling hindi malulutas, isang katotohanang tuluyang mawawala sa kanya. At sa paglayo ng ambulansya, naglalaho sa di kalayuan, hindi maiwasan ni Liang na magtaka kung ano pa ang mga lihim na nakatago sa kailaliman ng gubat, naghihintay na matuklasan ng mga matatapang na hanapin sila. Wakas. Salamat sa pagsali sa nakakatakot na paglalakbay na ito. Kung nasiyahan ka sa pag-explore ng mga multo, urban legends at marami pang iba, pakishare at i-like ang video na ito. Mag-subscribe sa aming channel at i-on ang notification bell. Hanggang sa muli.